Ayan, oh, na-install na natin tong faucet ni tatay. Tsaka syempre bumili na tayo ng ano, ng lagayan ng mga damit niya dito, ang Kadi Oro. Tapos naglinis na rin tayo dito sa loob kasi sobrang dumi ng bahay ni Tatay Manuel.
Ito yung problema pag linggo. Saan kaya bumibili ng ano to? Pagkain ito. Tulog. Tulog. Tay. Tay. <laughs> Kumusta po? Kumain ka na? Ha? Saan ka bumili?
Eh, tinapay na lang binili ko tsaka spaghetti.
Saan?
Walang tinda kasi isip pagka
Ah, walang tinda sa Ate Daisy. Dumaan nga ako doon, sarado sa Ate Daisy ng linggo. Saan ka bumili? Tinapay? Sa spaghetti?
sa bakery lang.
Ah, dito? Sa baba? Ay.
Ayan nga guys, uh, wala na tayong sinayang na oras ano, at nagumpisa na tayo. Uh, sa ngayong araw i-install natin yung faucet ni tatay dito sa kanyang lababo para may magamit na siya, ano. Ayan, medyo nahirapan nga tayo sa pag-i-install dyan kasi medyo masikip yung lalagyan natin ng ano ng gripo ni tatay. Ayan guys, finally, uh, natapos na natin, na-install na natin yung gripo ni tatay. So mamaya-maya ay pwede na niya na itong magamit. Pagkatapos nga natin install yung faucet ni tatay, is bumalik naman ako dito sa bayan para bumili ng durabox na mga gamit ni tatay at para ma-organize na rin yung mga damit niya doon sa loob ng kanyang kwarto at hindi nagkalat doon.
Yan. Sipag tatay ah. Sipag mo tayo ah. Ay. <laughs> Ah. Ay, kaso wala na yung isa. Thank you, thank you. Tol, salamat ah.
Pagkalipas nga ng ilang minuto guys is nakabalik na tayo dito sa bahay ni Tatay Manuel ano. Ayan, at kita nyo naman karga-karga ko yung bagong durabox ni Tatay Manuel.
Bumili tayo ng lagayan ng damit ni Tatay Manuel kasi kita nyo naman yung mga damit oh. Oh. Diba? So, nagkalat yung damit mo dito sa loob.
Eh, hindi. Wala lalagyan kundi kahon.
Kahon, karton. O yan, so bumili na tayo guys oh. Bumili na tayo.
Ano,
Yan para ano, ma-organize na dito sa loob kasi ang dami pang nakasabit. Ano to mga nasabit? Ah, mga pagkain. Oh, ang daming kalat ng kwarto ni tatay guys. Oh, anong nangyari dito tay? Para naman na hindi naman to ano, nagkalat.
maayos na yung mga damit. <laughs>
Ang daming kalat ng bahay ni tatay, hindi ka naglilinis. Sabi ko sa'yo maglinis ka eh.
Pagka ano, malilinis ko na rin yan.
Wala ka namang ano.
Pagka naayos na.
Oh, sakto lang yan dito sa gilid oh, sa may upuan. Kaya ito yung kinuha ko kasi sakto lang yan dyan oh. Oh.
Kaya tama-tama pala eh.
Sinukat ko na yan kasi kung yung masyadong malaki guys, hindi kakasya dito. At least ito, oh, limang, limang layer ito.
T-shirt. Sa ila, sa ilalim, pantalo na lang, ano.
Oh, pwede ka na maglipat ng gamit mo tay.
Eh,
Oh, pwede na. Ilipat mo na yung mga gamit mo na iba.
ah, maraming salamat.
Oh, di ba? Yung mga panlakad mo dito sa taas. Oh, maraming lamok oh. Oh, ang dumi oh. Ang dumi tay. Dapat nililinis mo ito. Itong mga to oh, yung mga basura dyan, tatapon mo na yan.
Ah,
Pamumugaran ka ng lamok, ang daming lamok dito oh. Magkakadinggi ka dito. Yan, i-plastic mo na lahat yan. Tapon na yan to, sira na rin yan oh.
ginagawa ko pagsigayan.
Ang dumi oh. Dito ang lagayan mo ng mga plato, ang dumi tay. Oh, ang dumi oh.
Walang tubig kaya hindi ako nakapaghugas eh. Kinagalit kasi yun eh.
Oh, itong mga ano, tayo, kina, kina, ito, tapon mo itong mga tay. Ang daming basura. Ito yung punta ko dito, ang daming basura. Nagawa na natin yung ano, lababo ito. So, wala pang tubig kasi ginagamit pa nila dun sa taas. Ito, na-install ko na rin ito. Tapos naglinis na rin tayo dito sa loob kasi sobrang dumi ng bahay ni Tatay Manuel. Ayan, ang daming lamok kanina. Ayan, oh. Inorganize na natin yan sa ilalim para maliwalas naman tignan at mawala yung mga lamok. Tsaka siyempre bumili na tayo ng ano, ng lagayan ng mga damit niya dito, ang Kade Oro. Para ma-organize yung mga damit niya, hindi na nagkalat dyan, ano. Malinis na tayo, ha.
Ah, ay, thank you.
Malinis na yung bahay mo. Ha? Kailangan pagbalik ko ganito ulit, ganito pa rin kalinis to, ha.
<laughs>
Walang, wala ka nang iakyat na mga basura dito kung ano-anong mga anik-anik.
Wala, wala ko inaakyat na basura ko. Ah,
Kasi yung mga, ang dami dito kanina mga plastic-plastic tayo. Ang tagal ano mga plastic na yun.
ay, yung mga,
Tuwing balik ko dito, nandito, nandito ang mga plastic. Kaya tinapon ko na lahat.
ay,
Okay na tayo, ha.
thank you.
Kasi alis na ako kasi maghapon na. So ayan, ayan guys, ah uh, by Friday, eh, Friday bibili na tayo ng mga materialis ngayong darating na Friday kasi ngayong gagawa hindi po pwede kasi pumapasok din siya sa trabaho. And same time, uh, ganun din ako, may hatid sundo ako ng estudyante. So napag-usapan namin by Friday bibili na ng materials, and Saturday and Sunday. Ayan, by Sunday matatapos na to lahat. Aalis akong malinis yan, ha. Kailangan pagbalik ko malinis pa rin yan.
<laughs>
Ha?
Thank you sa pagtulong niyo sa
Mm.
pag-aasikaso niyo sa sa
O siyempre ganun tayo, asikasuhin mo rin yung sarili mo. Ah, gaya ng sabi ko, maglinis ka dyan sa loob ng bahay mo.
ah,
Hindi importante ang labas, ang importante yung loob kasi diyan ka natutulog.
ah,
Mabubugad yung lamok dyan. So bago pala ako alis, may bibigay ako sa'yo. Muntik ko na makalimutan guys. Ayan. Oh. Oh. Nag-take out ako kanina.
ay, thank you.
Ah, one piece chicken joy yan para ano, mayroon ka ng hapunan.
Maraming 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 salamat. Ay, thank you.
Ha? Hapunan mo yan tapos inom ka ng gamot.
Oh, may inom pa pala akong gamot eh.
Hmm, kasi ang problema pala dito guys is pag Sunday, sarado si ano, sarado si Ate Daisy. So walang tinda sa kantin pag Sunday. So kanina inabutan ko si tatay, tinapay lang daw yung kinain tsaka spaghetti.
Ayan. Babalik ako ulit dito by Friday. Ha?
Uh,
Bibili tayo ng materialis by Friday.
March first one.
Mm. Yan, so yun na lang siguro guys. At abangan nyo yung next na upload natin. Uh, hopefully, by Sunday. Matatapos natin lahat yung C R at saka yung mga unfinished business natin dito sa bahay kubo ni Tatay Manuel. So maraming salamat and keep safe everyone. God bless. Bye bye.